Sa tuloy-tuloy na kampanya kontra ilegal na droga, timbog ang isang street level individual sa ikinasang buy-bust operation ng mga otoridad sa Barangay Ipil, Ormoc City. Tinutukan niya ni Patrolwoman Cristel Palafox.
Kalabuso ang isang street level individual sa ikinasang buy-bust operation ng mga operatiba sa Barangay Ipil, Ormoc City. Bandang alas 4:15 ng madaling araw ng ikasang operasyon ng matauhan ng Ormoc City Police Station 6 sa koordinasyon sa Philippine Drug Enforcement Agency 8. Nakumpiska sa suspek ang dalawang pakete ng hininalang shabu na may tinatayang timbang na 4.82 gramo na nagkakahalaga ng 32,776 pesos, isang 500 peso bill na mark money, isang 1,000 peso bill na ginamit bilang bogus money at isang coin purse. Mahaharap ang suspek sa kasong paglabag sa Section 5 at 11 Article 2 ng RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Patuloy ang pambansang pulisya sa kampanya laban sa ilegal na droga at iba pang uri ng krimen upang mapanatili ang maayos, ligtas at maunlad na bagong Pilipinas.
Mula dito sa Eastern Visayas, ako ang inyong PNN correspondent, Patrolwoman Palafox, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.